Oh, ayan.
Kumasa na edad na.
Ano yung ating nakuha ngayong Friday, ragazzi? Mag-unboxing ulit tayo. Oh, Mami J. Oh, ano?
Sandali.
Oh.
Ano? Ano yan? Ang dami na handa ko namin ito.
Sabi ko na sa'yo, eh, malabo na rin yung aking ilong eh. Oh.
Eh, patingin nga.
Ah.
Ay, kung ano, ano yan?
Yung passion fruit, di ba?
Ah, passion fruit! Oh!
Mahal yan.
Si!
Mm. Ay, naku po, ang bigat ng aking pa, pa, ano ako? <laughs>
Mamma mia, kadami.
Ah, ayan, ayan, oh. Ah, bigat.
Aspetta, baka makabagsak. Ay, meron ka pang melagrana.
<laughs> Oo, may milagrana.
Ano nga ito? Pomegranate.
Oo, yun. Hugasan muna natin at maano, maano yan ng ano, maasim.
Yan. Si. Si, si, dahil nga ng ano, dahil nagsama-sama siya doon sa ano.
Mm. Oh, tapos ito pa. Oh.
Hindi na ako nagdala sa sapatos.
Mm. Ilagay mo muna lang yung lahat dyan para hugasan natin.
Hmm.
Ay, may may magpipitas yan.
Ito mo na, hayaan mo at ako na para hindi tayo mabulbog ang ano. <laughs>
<laughs> Bulbog na nga yung saging.
Kaya nga, kita ko nga yung saging eh.
<laughs> Oh, ang daming ang daming saging doon, mama mia.
Para hindi siya agad mangitim. Kaya nga. Eh, mahirap din pag nabulbog, kailangan lutuin na lahat. Eh, hindi rin man din makakain natin.
Mm.
Sa sobrang dami, kami nga eh.
Oh. Tapos,
Natuwa yung, natuwa yung binigyan ko ng isda.
na ah, ayan.
Na, natikman niya kahapon.
Natuwa na daw yung nabigyan natin ng isda. Ay, oo. Sa,
Ba, eh, ang sarap daw pala. Sabi ko, ate, kaya ako nga ipinilit eh, dalhin sa iyo ng gabing-gabi na.
oh.
Eh, kung papagpabukas pa, baka hindi mo makain.
Ay, oo. Kasi, sa,
Kasi madugo, madugo talaga, fresh na fresh.
kaya nga, sabi ko nga, is, hindi ko rin, hindi, hindi ko rin kayang linisan.
Ang ganda pa ng hasang eh.
Oh.
Si, sa susunod nga, dapat mag-ready ka ng malaking kutsilyo.
Oo nga.
<laughs>
Ano, bukas. Kaya lang may birthday kaming pupuntahan nga. Ay, sabi ko, gusto ko, ano, yayain nga kita para ikaw naman yung kasama ko. <laughs>
Oo, nagkataon ngang wala kaming ano.
Ayan, oh, may repolyo. Tingnan mo.
Oo nga, ganda.
Bakit kaya ito pinagtatapon na mga <laughs> Ay, kaya.
Ay, ayos pa eh. Ang sarap pang pansit. O kaya pang, pang anong tawag dito, pang lumpia.
Yan. Oh.
Oo.
Tanggalin mo ang plastic na yan.
Ang galing nga.
Tanggalin na.
Ay, tuloy ang lagay ng aking kasama din eh. Sandali. Huwag mo muna ilagay.
<laughs> Ay, nako, ang, ang bigat, sabi ko, eh, kailangan ko itong madala lahat.
Itay mo na. At uh, itong ilong na ito hindi lalo makakita pagka wala nang binabasa.
Hanip na yan. At, oo.
<laughs>
<laughs> Sabi ko sa'yo, malabo na yung ilong ko rin eh. Kala ko ako lang.
Kailangan ay pag may binabasa lang.
Oh, ayan, oh. Oh.
Ay, ang ganda pa naman ng cauliflower.
Oo. Cool. <laughs>
Hmm. Naku, talagang
Ay, nako, grabe. Ang daming blessing galing sa basura. Aray ko po.
si
Oh.
Naku, eh, eh, akala ng iba eh masyadong nagmamarunong sila at sasabihin ay, ay ma- makakain pa ba yun? Eh, tingnan, kayong pumunta rito at ako magsasabing press na press ito.
Ah.
At mas maganda pa sa nabibili sa Pilipinas. Sa sobrang init.
Tapos, oh, tapos may magsasabi sa akin, hindi daw ako marunong mag-dumpster.
Sa sobrang...
Hindi talaga ako <laughs> marunong mag-dumpster. Hanip na yan. Mag-isang buwan, ay no, mahigit na akong isang buwan pa lang nagaganito.
Eh, yung ba naman pagod na sa trabaho, pa, paano mo pa ba mama maayos ang pag-video mo?
Oh. Ay, kaya nga, ma pa pabilisan na.
Habol ang oras. Ito po, ito, anong oras na dito? Alas nuwebe trenta ng gabi.
Alas nuwebe na ng gabi.
Bago pa mapaghugasan ito, may pasok pa ulit bukas.
Kaya nga. Oh, may trabaho po ulit bukas. Kaya nga, alam mo ba kanina, anong oras ang pumasok sa amo?
Sandali, sandali ba? Yung ano yung malalamog.
<laughs> Ay,
Tapos tuyuin na lang natin.
oo, tuyuin na lang natin. Ayan. Ay, nako. Ragazzi. Ayan.
Dali, dali, wag mong ibuhos. <laughs>
Hmm. Ang dami pa yan siya. May, may dumating akong kasama doon. Masabi ko, is bigyan ko siya ng ibang prutas.
Ako'y kailangan ito i-banana cake na, kaso wala din kakain.
Ayaw naman niya. Ikaw, ibigay mo at banana cake kaya kung ano.
Eh, mahirap kasi pag binigay mo yan, ay mga bibigyan mo, eh, may laboro. Hindi rin magagawa.
Ayun na nga, may mga trabaho.
Mapera, ibigay mo ng luto, yon mas gugustuhin nila.
Oo.
Ay, ang problema, ang ibang ingredients natin, di pa naman tayo available.
Hmm. Maruya.
Yun, yun.
Yung minamaruya yun. <laughs> Sila yung mga.
Yun. Si, pancake, banana pancake.
Ayun, oh, zucchini. Sayang ito, eh, iba.
Pero parang malambot na yun. Ating tingnan, baka mapait na yan.
Kasi tingnan mo. Kasi, mapait na pag malambot.
Mm-hmm. Oo, pag, pagka malambot.
Okay. Oh, yung aking kaguluhan, grabe. Ito, yung tawag nito.
Antay muna. Nagsimula na tayo. Tanggalin ko nga itong kawali at mababasa pa.
Oo, si, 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 si.
Ano na eh. Tuyo na.
Hmm. Mamma mia.
Ayan. Diyos ko po, ang, ang buhay ng mga katulong.
Hmm. <laughs> Oo nga, buhay ng katulong, aba.
Buhay ng mga katulong dito, hindi basta-basta.
Ba? Mm. Ito pa ba, bibilhin mo pa ito? Naku po, magkano yung presyo nito? Ay, ma, ha? Tingnan mo, Mama G, yung presyo, oh.
Mahal talaga ang puzzle ko.
two seventy-eight euro?
See?
six forty-eight isang...
Ka, ka,
Mamma mia.
ilang, ilang, pa, parang ang ano lang sili ang pero mahal din.
Mahal pala. Mahal pala.
Alam mo, pagka dun sa bilihan ng aking amo, talaga ako'y napabigla rin. Dalawang patatas. Nagbayad ako ng, ng three euro.
Oo. Hmm?
Dalawang patatas.
Hmm. Tapos ito yung nakuha ko kagabi.
Naku, kailangan na itong gawin at iitim na. Itong bananang ano.
Yung banana. Oh, ito. Ito, dalhin mo ito. Itong poste. Tingnan mo yung nakuha ko kagabi. Hmm.
Ay, nabigyan ko yung aking binigyan ng isda ng gulay. Tigisa kami. Eh, alam mo, yung gulay pa lang yun, ay ginigisa lang niya sa bawang.
Ano to? Oh, strawberry. Hmm, yan yung baon ko sa...
Dala ko yung ano, dala ko yung marmelatang, ano, itiyanin mo na yun dito, pagbalik mo na lang kainin.
Gutom na.
Kumain na kayo? Kain tayo?
<laughs> Ako hindi nakakain.
Kain ka na dahil ng, ariyo, pag nakakain ako na isang saing din eh,
Hmm. Oh.
Ba't bumili pa siya ng kwan? Ng ganito, si Jeric?
Ah, ako, bumili ako kanina.
Bakit?
Ay, gusto kong bumili eh.
Ha?
Baka, ay, hindi, hindi, hindi.
Recall ba? <laughs>
<laughs>
Ganyan ang ginagawa. Sukero ba yung sinasabi mo?
Hmm. Oo.
Ha?
Ganyan ang ginagamit ko rin sukero sa mga pang,
Ayan oh. Rucola.
Pwede rin to, oh.
pagpangsari.
Masarap ito ilagay sa munggo.
Yan ang masarap sa
Oo.
Hmm.
ano, sa mga sinukmani.
Ayaw naman niyang gamitin. Bahala.
Di, biko ba yan gagawin?
Oo.
Masarap yun.
Ayan.
Kay,
Ayan oh.
Malagkit-lagkit.
di, depende yun sa pagluto. Pagtagal ng halo, paglagkit, pagkunat.
Ano na? Ano na kaya yung mukha ng karote dito? Ito nga kaya yung karote na. Yung kay Connie na. Ay, nako, ano na.
Gawin mo Coco Jam. Ilagay mo sa gata, tapos uh, hayaan mo siyang lumapot.
Ayan, may talong.
Coco Jam.
Ay, nako, ang mukha na ng ang. Hmm. Mangga. Paya. Ano na yung mukha ng... Hmm.
May kamatis ka?
Oo, oh, may kamatis ako nga. Ay, may kamatis ako nakuha.
Uy, ang ganda ng kamatis mong binigay na yung dalawang... Saan? Saan ba yun? Ay, hindi pala. Sa, sa keso pala galing yun.
Ah, ito, yung kamatis. Oh.
Ah, meron din?
<laughs> Nilagay ko na sa baunan ko.
Ah, ah, oo nga. Kaysa, abay, ibang ano, ganda pa eh.
<laughs> Oh.
Sandali nga, lagyan ko na. Ah, lagyan mo na ng bikarbonato.
Ayun nga yung bicarbonato ko.
Para diretso ng hugas ng ano ito. Kita nyo, dinidisinfect pa namin dito ang mga gulay.
Ah.
Talagang malinis namin kinakain.
Kaya nga, kahit ganyan na basura yan. <laughs> Hmm.
Saan ang kamatis?
Mm, okay na yan.
Ayan.
Babad ng ano.
Ito yung pa- almusal ko kanina na hindi ko naubos.
Ilang kamatis ang kailangan?
Oh, ano na mukha niya. Oh. Tapos itlog ko, may itlog rin ako nakuha. Naku po, ang kagulo. Ang kaguluhan ng ating mundo.
Kailangan ko ang salaan ng ano, kaunti ng itong kamatis na ito eh, habang
Oh. Oh. Ayan. Ito, hindi ito nakuha sa ano ha, sa dumpster diving. <laughs> Yung niyog, oh, may niyog pala ako nakuha ang isa. Hmm. Yan, bumili uli ako ng bicarbonato panghugas ng mga prutas gulay. Ayan, dadalhin mo yan lahat, Yesha.
Pare-pareho tayong ako'y kumain na dito ng kaya.
Ciao, Mimilat! Oh.
Kaya bago magpunta rito eh, ako'y busog-busog pa.
Yan yung aking mga koleksyones. Okay.
Sakto nga lang.
Okay, ragazzi, that's it for today sa ating unboxing ng ating... Wow! May, may sardinas! Oh. Eh, hindi, hugasan natin uli ito. Oh. Uh, nakabalot naman siya eh.
Hugasan na natin para ano.
Mm. Okay.
Tapos igahin na lang natin dahil mas ma mag madaling masisira kung hindi tutuyuin.
Mm. Okay.
Sabagay ang ano naman, sige dahil nga may may ano, may butas kaya medyo nagkaamoy na din yan.
Nakabalot na. Mm. Ay, siya, bye bye ragazzi. Ciao, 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 arrivederci.